Wagi ang Alas Pilipinas sa kanilang unang laro kontra Australia sa 2024 AVC Challenge Cup. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy.
Libo-libong volleyball fans ang pumila para suportahan ng Alas Pilipinas para sa unang laro nito kontra Australia sa 2024 AVC Challenge Cup. Hiyawan at palakpakan ang nangibabaw sa loob ng Rizal Memorial Coliseum sa bawat hampas at blocks ng mga manlalaro. Nakuha ng Australia ang liderato sa first set sa score na 25-22, ngunit hindi naman nagpatinag ang pambansang koponan para pagharian ang sunod na dalawang set sa score na 25-19 at 25-16. Sa huling set, dito na nagpamalas ng galing ang ilang volleyball stars sa sina Jia Morado de Guzman, Fifi Sharma at Angel Canino na nagresulta para makuha ng bansa ang panalo sa laro. Nagtapos ang laban sa score na 3-1.
Yung system na nabuo namin, saglit lang. But, basta like, everyone was just determined to work hard and as one, kaya namin nakuha yung mga remaining sets.
Technically, ito pa lang yung first scrimmage game situation na naranasan namin. So, that's something that we will learn how to build better over time.
Ayon kay Alas Pilipinas coach George De Brito, magandang simula ang pagkapanalo nila sa torneo at sinabing kailangan pa nilang palakasin ang opensa at depensa sa team para sa mga susunod na laban.
We have to take advantage the skills that we have better than them. In this case, the receiver is good, we have a good setter, and a lot of weapons to spike. Yeah, a lot of good players, middle blockers, opposite, and everything.
Makakaharap ng Alas Pilipinas ang pambato ng India ngayong alas 7 ng gabi, habang Iran at Chinese Taipei naman ang makakatapat nila sa araw ng Sabado at Linggo. Bernadette Tinoy para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.